May lakad tayo ngayon guys, mga kasama. I-check muna natin yung wallet kung kumpleto. So ayan, okay naman na. So yan po yung OOTD natin for today. Hello mga kasama, samahan nyo naman ako pupunta sa labas. Mamamalengke tayo, ayun. So ayun na nga po, nakaalis na ako at tingnan nyo, dito na ako dumaan sa ibang daanan kasi yung doon sa kabila po may ginagawa nga po doon, may, hindi ko alam kung anong pinapatayo doon kaya dito na lang ako dumaan sa isang gate. At ito na nga po, nakalabas na nga ako dito sa gate at tingnan naman niyo yung ano namin, yung dito sa labas ng gate namin, yung daanan talaga ng mga tao at mga motor. At ito na nga po ako, nandito na naman ako naglalakad, walang katapusan na lakad dito sa highway papunta doon sa kanto namin para sasakay papuntang market doon sa National Highway. At medyo malayo-layo nga yung lalakarin natin tulad ng mga previous kong video, naglalakad talaga ako, hindi na nga ako sumasakay kasi sayang din yung pamasahe. At nandito na nga ako naka-jeep at nakaalis na din kami, buti na lang mabilis ako nakaalis din kasi umalis si Kuya dahil hindi ko alam, hindi na naghintay ng pasahero na marami kasi meron naman siguro zero. At yan po, binako yung camera ko in front, ayan po yung ano namin, ayan po yung ano namin, yung lugar, yung panahon, ang ganda-ganda po ng panahon ngayon at sobrang init nga po. At yung nakikita nyo pong blue, bundok po yan yung Mount Apo po. At ito na nga po, o, tingnan niyo yung kalangitan, blue in white, at yung blue na yun, yun yung bundok. At nandito na nga po ako sa mall dahil pumunta nga ako sa mall dahil dyan ko mabibili yung pagkain ni Boomer, yung alaga kong pusa na kinakain lang niya. Ay, ito nga po, naghanap ako ng yung pinakamalaki-malaki 7 kilo pero wala nga po silang stock. Adult lang yung meron yan nga yung nabili ko kahapon ng pagkain ng pusa ko pero hindi nga po niya kinakain. Kaya nakabili ho ako dito sa mall dahil doon nga po sa labas na maliliit na tindahan ay wala din ho silang ganyan. Riniripak lang ho. Kaya hindi ako bumili doon dahil nga hindi kinakain ni Boomer. Dahil hindi ko alam, baka siguro, hindi ko alam, nakasingaw na ba, exposed na ba o ano, kaya hindi niya kinakain. At yun lang. At umuwi na nga po ako, lumabas na nga po ako dyan sa mall at tingnan niyo naman yung G-Mall. Ayan, guys, sa ano mall, dyan po ako galing. Naglalakad din po papunta doon sa market kasi dadaan pa ako doon sa market dahil may bibilin pa ako. So ngayon ay past, mas magta 3 o'clock na ho, kaya lumabas na ako. At nandito na nga ako, at tingnan nyo, napansin ko lang yan, yan yung kung saan kami nagpa-prayer, yan yung masjid na yan dito sa Davao City. At Toril Islamic Center, ayan ho. At nandito na nga ako sa market at tingnan nyo, ang dami pong mga tinda magaganda. At bumili nga ako ng
Hi! Hi!
Naglilinis sila.
Sige, bye-bye. Sige. <laughs> Ayan, magsisimula pa lang sila mag-set up ng street food dyan.
At nagpatuloy nga ako at ito nga yung mga Muslim kapatid na.
Ate, Ramadan Karim. Ramadan Mubarak. Ate, Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ate, Ramadan Mubarak. Ang ganda ni ate, oh. Anong store niyo, ate? Sabihin mo. Para, ano po? Ano niyo to? Kompleto sila. Okay ka lang, ate.
At yun nga po, medyo mahiyain si ate kaya umalis na din ako. At nandito na nga ako sa highway, sasakay na din sa jeep, pauwi na talaga ako. Swerte naman dire-diretso yung pagsakay ko kasi umaalis din sila ng mabilis. Kaya ito, nakasakay na ako at nagbayad na nga ako. At hindi pa nga po umalis si kuya para maghahantay pa po sila ng konting pasahero dahil konti nga yung pasahero nila ngayon. At yun nga po, may mga nagsasakay na rin naman po pero naghahantay pa sila kasi masyado naman konti yung pasahero ni kuya. Kaya naghahantay pa rin kami. Medyo mainit nga lang pero kailangan natin magtiis. Ganun ho talaga dahil wala tayong sariling sasakyan kaya kailangan natin magtiis. Kaya naghahantay pa rin si kuya ng mga ilang minuto lang naman. At habang nag-aantay ako, nagbibideo muna ako at yan, may sumakay na naman at malapit na yan aalis si kuya kasi. At yun na nga po, nakaalis na nga kami, umalis na talaga si kuya kasi siguro mainit na talaga kasi yung panahon at nainitan nga po yung mga pasahero niya. At ito na nga, dumating na ako kaya bumaba na ako. May nauna lang bumaba sa akin yung mag-asawa na may anak kaya pinauna ko sila kasi maliit pa lang yung anak niya. At ito na nga, nagdiri-diretso na ako no maglakad at ito, walang katapusan na naman na lalakad as usually. Every lalabas ako, lalakad talaga ako, hindi na ako sasakay niyan. Kaya walang katapusan talaga na lakad at lakad ng lakad ito. Kaya ito, continuous pa rin yung lakad ko. Ang ganda ng panahon lang, sobrang sobrang ganda. At yun po yung binili ko, ipinakita ko lang sa inyo. Sobrang talaga ganda ng panahon. Sobrang init, parang fresh na fresh yung ano natin, yung nararamdaman natin dahil nga dyan sa init. Gustong gusto ko yung ganun as long as hindi naman siya nakakasunog ng init. Kaya ito pa rin naglalakad at lakad, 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 lakad ng walang katapusan gun po talaga. At yun na naman, pinakita ko na naman yung binili ko. Proud na proud po ako dyan sa binili ko. <laughs> Dalawang item lang naman po yan. Pero bakit ba? Di ba? Binili ko naman yan. So ayan nga po, naglalakad pa rin ako, walang katapusan na lakad. Ayan, pinapakita ko lang sa inyo yung view namin. Yung panahon, sobrang ganda. Yung weather, tingnan yung kalangitan, ang ganda. At nandito na nga ako sa subdivision namin, pumasok na ako unang gate namin, doon nga po ako pumunta sa pangalawang gate namin. At yan po yung mga nagtitinda dyan sa gate namin, harap ng gate namin. At yan po yung gate namin, papasok na ho ako dyan. At sobra na ho akong naiinom ng tubig na sobrang lamig lamig.
Po yung sa taas namin, tingnan nyo, yan yung view. At nandito na nga po ako sa room namin, nag-knock-knock muna ako, tumutuktok muna ako. Pero yung kapatid ko natutulog, kaya open naman yung door namin, kaya nakapasok din naman ako agad. At umalis muna ako ng sapatos ko. Ayun, nakapasok na din, at sa wakas nakarating din ng maayos. At gutom na gutom po ako dyan. Kasi sobrang init, gustong gusto ko na pong uminom. At hindi ko pa nga pinatay yung video ko dyan, gusto ko lang magbi-video-video muna saglit. Ayan, so yun lang, see you sa susunod. Bye!